Ito ang malawak na psychological technique na dapat mong malaman. Tapusin mo ang video na ito dahil ang mga matututunan mo mula sa akin ay talagang makapagbabago ng iyong buhay. Ako si Zamer, ang iyong master sa larangang ito. Handa ka na bang matutunan ang mga lihim na magpapalakas ng iyong kakayahang makaakit ng babae upang siya ay habulin ka? Sundan ang aking mga teknik at halimbawa at magpakasipag sa pag-aaral dahil ngayon mo lang makikita ang yaman ng aking kaalaman bilang iyong master. Subukan mong hindi siya kausapin ng 3 araw at tingnan natin kung sino ang unang babalik. Ito ay isa sa mga pinaka-epektibong psychological tactics pagdating sa dynamics ng atraksyon. Hindi ito tungkol sa pagiging malamig o bastos, ito ay tungkol sa paggamit ng scarcity at misteryo upang mapanatili ang interes ng isang babae. Ang pinakamakapangyarihang mind game, hindi iyon kung ano ang ginagawa mo, kundi ang mga bagay na hindi mo ginagawa. Bakit ito epektibo? Sadyang ang mga tao ay naaakit sa mga bagay na hindi nila madaling makuha. Kapag bigla kang nag-lay low at hindi palaging available, magsisimula siyang mag-isip, bakit hindi niya ako chinat? May iba ba siyang kausap? Bakit parang hindi siya apektado? Dito pumapasok ang psychological pull. Bakit epektibo ang scarcity? Psychological reactance. Ang psychological reactance ay ang natural na ugali ng mga tao na labanan ang pakiramdam ng pagkawala ng kontrol sa kanilang buhay. Sa simpleng salita, kapag ang isang tao ay nakakaramdam na siya ay pinipigilan o hindi, siya malaya sa kanyang mga desisyon, madalas silang magtatangkang kumilos laban sa mga limitasyon o pagbabago. Kung ikaw bilang isang tao na nakakaapekto sa kanya ay biglang nagbago ang iyong mga ugali o pag-uugali, ito ay maaaring makaengganyo sa kanya na maging curious o maintriga. Ang mga pagbabagong ito ay nagiging sanhi ng kanyang kagustuhan na malaman kung ano ang nangyayari at sa ganitong paraan, nagiging mas interesado siya sa iyo at sa mga desisyon na ginagawa mo. Value perception. Sa aspeto naman ng value perception, ang ideya ay ang iyong presensya ay nagiging mas mababa ang halaga kapag palagi kang available o madalas na naroon. Isipin mo ito tulad ng kalakaran sa pagbili ng mga luxury items. Ang mga ito ay may mataas na demand dahil bihira at mahirap silang makuha. Kapag ikaw ay laging nandyan, maaari itong magbigay ng impression na hindi ka gaanong espesyal. Subalit kapag naging rare ka o hindi ka palaging present, tumataas ang perception ng iyong halaga. Yung mga tao ay naging mas interesado sa iyo at mas pinahahalagahan ka kapag alam nilang hindi ka madaling makuha. Talagang mahalaga ang balanse sa availability at rarity upang mapanatili ang halaga ng iyong presensya sa kanilang buhay. Emotional investment. Ang emotional investment ay isang pangunahing aspeto sa mga relasyon. Kapag ikaw ay hindi tumatakbo sa kanyang mga pangangailangan o hindi ka naghabol sa kanyang atensyon, hindi mo lang siya pinapabayaan. Sa halip, nagbibigay ka sa kanya ng espasyo upang siya ay mag-isip. Sa ganitong pagsasanay, mas nag-i-invest siya sa kanyang emosyon dahil ang kanyang atensyon ay naipokus sa iyo sa isang mas malalim na paraan. Ang hindi mo paghabol ay nagiging pagkakataon upang siya ay magmuni-muni tungkol sa iyo at sa mga pagkakataong iyon maaari itong maging dahilan upang siya ay kumilos. Ang pag-iisip sa iyo ay maaaring lumikha ng damdamin ng tawag ng pagkilos. At minsan, ito ang tumutulak sa kanya na gumawa ng hakbang patungo sa iyo o sa inyong relasyon. Paano ito i-apply? Number 1. Bawasan ang paghingi ng kanyang atensyon. Kung ikaw ay sanay na palaging nandyan para sa kanya at laging available, magandang hakbang ang unti-unting bawasan ang iyong presensya. Subukan mong huwag agad sumagot sa mga mensahe niya o limitahan ang mga pagkakataon kung kailan ka nagpapakita ng interes. Sa ganitong paraan, makikita niya ang iyong pagbabago at mapapansin na hindi ka na basta-basta nandiyan para sa kanya. Kung pagkakaroon ng distansya ay makakatulong upang siya ay mag-isip at muling pahalagahan ang iyong presensya. Number 2. Bigyan siya ng espasyo upang hanapin ka. Isang mahalagang aspeto ng relasyon ay ang balanse sa pagitan ng pag-abot at pag-asa. Kung ikaw ay palaging unang nagme-message o nagtatanong kung kumusta siya, subukan mong huminto sa ganitong ugali, magbigay ng pagkakataon sa kanya na siyang gumawa ng unang hakbang. Ipinapakita ng hakbang na ito na may halaga ang iyong oras at hindi ka natatakot na mawala. Sa mga pagkakataong ito, tignan kung siya ang unang mag-reach out na magbibigay sa kanya ng pagkakataon na pahalagahan ang iyong pagkatao. Number 3. Kapag siya ay bumalik, huwag magpakita ng labis na kasabikan. Mahalaga na kapag siya ay nagbalik, iwasan ang labis na kasabikan o pagpapakita ng sobrang interes. Kung napansin niyang hindi ka na kasing responsive gaya ng dati, mahalaga na manatili kang kalmado at magpakatotoo. Huwag ipakita na labis kang natutuwa o desperado na muling makuha ang kanyang atensyon. Ang pagtrato sa sitwasyon bilang normal ay makatutulong sa pagpapakita na may halaga ang iyong presensya, ngunit hindi ito nakasalalay sa kanya lamang. Sa ganitong paraan, mas madaling maipapakita na ikaw ay may sariling buhay at hindi ka nakadepende sa kanya para sa iyong kaligayahan. Step-by-step na epekto ng 3-day rule sa babae. Unang araw. Sa simula ng 3 araw na ito, kadalasang wala siyang iniisip na masama. Maaring pakiramdam niya ay hindi naman ito seryosong usapin. Nag-a-assume siya na ikaw ay busy sa trabaho o di kaya'y abala sa ibang bagay. Maaring iniisip niya na baka hindi lang talaga siya nakahawak ng telepono. Sa araw na ito, ang kanyang damdamin ay medyo relax at tahimik. Wala siyang malalim na pag-aalala at madalas siyang bumalik sa mga masasayang alaala ng inyong mga pag-uusap. Sa kabila ng tahimik na komunikasyon, nananatili siyang positibo at umaasa na makakakuha siya ng mensahe mula sa iyo anumang oras. Pangalawang araw. Pagdating ng ikalawang araw, dito na magsisimula ang mga katanungan sa kanyang isipan. Marahil ay nasa punto na siya ng pag-aalala. Tuwing nagtataka kung bakit parang hindi ka na nag-chat, makikita mo siyang nagbabackread sa inyong mga nakaraang pag-uusap, sinisipat ang bawat mensahe upang makita kung may nasabi ba siyang mali.
Napapansin niyang ikaw ay aktibo sa social media, nagpo-post at nagko-comment sa mga status ng iba, ngunit ikaw ay hindi nagbigay ng kahit anong mensahe sa kanya. Ang hirap walang balita mula sa iyo. Medyo kakaiba na ito at unti-unti na siyang nakakaramdam ng pangamba at pag-aalinlangan. Pangatlong araw, sa ikatlong araw, lalaki na ang kanyang anxiety at higit pang pagdududa ang bumabalot sa kanyang isip. Madalas na nagtatanong sa sarili, bakit parang ang tahimik niya? Dito nasisimulang pumasok ang mga negatibong iniisip, may iba na kaya siyang kausap? O baka sinasadya niyang hindi ako pansinin? Sa mga ganitong pagkakataon, maaari siyang magpanggap na kalmado, ngunit sa kaloob-looban ay may kaguluhan na bumabalot. Sa araw na ito, maaari mo nang mapansin ang mga pagbabago sa kanyang mga gawain. Magsisimula na siyang gumawa ng mga hakbang upang makuha ang iyong atensyon. Maaaring siya ay mag-message muli o kaya ay mag-post ng mga bagay na alam niyang makaka-attract sa iyong interes. Umaasa na ang mga ito ay magdudulot ng reaksyon mula sa iyo. Sa kabuuan, ang epekto ng 3-day rule sa isang babae ay nagiging isang siklo ng pag-aalinlangan, pagkabahala, at mga hakbang patungo sa pagsasauli ng komunikasyon na nagpapakita ng kanyang emosyonal na koneksyon sa iyo kahit na siya ay nagtatago ng mga tunay na damdamin sa labas. Mga palatandaan na apektado na siya. Biglang paggawa ng reaksyon sa mga lumang post. Isang palatandaan na siya ay naapektuhan na ay kapag bigla siyang nag-react sa mga lumang post mo, kahit ang mga post na halimbawa, isang 6-month-old meme ay napapansin niya. Ito ay maaaring senyales na interesado siya sa iyong buhay kahit na matagal na ang mga ito. Ang mga ganitong uri ng reaksyon ay nagpapakita na hindi siya nakakalimot sa iyo. At patuloy kang nasa kanyang isipan, pagkakaroon ng mga indirect hints. Kung nakakaranas ka ng mga indirect hints mula sa kanya, ito ba ay maaaring isang indikasyon na siya ay may nararamdaman? Halimbawa, ang pag-emoji reacts sa mga kwento mo o ang biglaang pagkomento ng haha sa mga posts mo ay nagpapahiwatig na nais pa rin niyang makipag-ugnayan. Minsan nagpapadala siya ng mga simpleng tanong tulad ng "Kamusta ka?" na may kalakip na pananabik na malaman ang iyong kalagayan. Ang mga ito ay mga paraan niya upang ipahayag na interesado siyang makipag-ugnayan sa iyo. Pag-post ng mga bagay na may kinalaman sa inyo, maaari ring magpakita siya ng interes sa pamamagitan ng pag-post ng mga bagay na may kinalaman sa inyo. Maaring ito ay mga shared memories, mga bagay na alam niyang gusto mo, o selfies na sa tingin niya ay makakaagaw ng iyong atensyon. Ang mga ganitong post ay nagsisilbing paraan niya upang ipakita na naaalala ka niya at that he/she values your connection. Pagsusumikap na makipag-ugnayan, kapag lumipas ang 3 araw na hindi ka pa niya nakakausap, huwag magulat kung siya mismo ang magiging mas aktibo upang makuha ang iyong atensyon. Ang pagsisikap na makipag-ugnayan sa iyo ay isang senyales ng kanyang pag-aalala at interest. Minsan, Makakatanggap ka pa ng mga mensahe na hindi naman talaga sinadya, tulad ng, "Uy, sorry, wrong send." Isang karaniwang excuse na ginagamit kapag gusto niyang makipag-usap sa iyo ngunit nahihiya. Sinasadya niya ang mga ito upang magkaroon ng dahilan na makipag-ugnayan sa iyo. Ang tanong, kakagat ka ba? O ipapakita mong ikaw ang may kontrol? Mga gawin at hindi dapat para hindi magkamali sa teknik. Dapat mong gawin. Magsagawa ng dahilan upang talagang maging busy. Mahalaga na huwag mong gawing scripted ang iyong mga aktibidad. Dapat ay tunay na busy ka sa mga mas makabuluhang bagay. Kung hindi ka talagang busy, maghanap ng mga produktibong bagay na maaaring gawin, tulad ng mga proyekto, libangan, o mga gawaing bahay. Ang pag-upo lamang at pagtitig sa telepono na nagpipigil sa iyong sarili na makipag-chat ay hindi makakatulong. Ito ay magiging dahilan para mawala ang iyong focus at maapektuhan ang iyong estado ng isipan. Maging focus sa sarili mo. Maglaan ng oras para sa iyong kalusugan at kaunlaran. Maaring ito ay sa gym, trabaho, mga hobbies, o negosyo, anuman ang pipiliin mo. Ang mahalaga ay ang iyong pagpapahalaga sa sarili. Ang isang tunay na lalaki ay hindi umaasa sa isang text message upang malaman ang kanyang halaga. Siya ay may mga layunin at hangarin sa buhay. Ang pagkakaroon ng ganitong mindset ay nagiging dahilan kung bakit mas kaakit-akit ka sa iba. Magkaroon ng fallback plan. Isang mahalagang aspeto ng iyong diskarte ay ang pagtanggap na maaaring hindi lahat ng bagay ay magiging ayon sa plano. Kung hindi mo nakamit ang inaasang resulta, ayos lang ito. Yung pagiging detached sa sitwasyon ay nagpapahiwatig ng iyong lakas. Tandaan, hindi dapat ito magkaroon ng pagsisisi. Ang kailangan ay lumikha ng isang buhay na puno ng mga bagay na mahalaga sa iyo. Kung nais niya talagang makilahok sa iyong mundo, siya ang dapat na gumawa ng effort. Hindi mo dapat gawin. Huwag magmadaling mag-reply. Kapag nag-send siya ng message, relax lang. Tandaan na hindi ito isang karera o paunahan sa sagot. Mahalaga na mapanatili mo ang iyong posisyon at hindi ka maapektuhan ng pressure. Isipin na ikaw ang premyo at hindi siya, sapagkat ang iyong oras at atensyon ay mahalaga. Huwag ipakita na ginagawa mo ito upang makuha ang kanyang interes. Isang malaking pagkakamali ay ang pagpapakita na ang iyong ginawang diskarte ay dahil lamang sa pagnanais na mapansin ka niya. Dapat itong lumabas na tila effortless at natural. Hindi ka nag-iinarte o nagpapahayag ng kakulangan. Sa halip, tunay kang abala at nakatuon sa mga mahahalagang bagay sa iyong buhay. Sa kabuuan, ang iyong diskarte ay hindi lamang nakasalalay sa mga teknik, kundi sa pagbuo ng isang matatag na pagkatao na nakatuon sa sariling halaga at mga layunin.
Ngayon, kung gusto mong gamitin ang 3-day rule ng tama, mahalaga na handa kang hindi bumalik kung kinakailangan. Dapat ay malinaw sa iyo na hindi ito simpleng laro o taktika, kundi isang prinsipyo na dapat mong itaguyod sa sarili mong pag-uugali. Ang tunay na lalaki, ang mga may katangiang dapat tularan, kaya hindi nagmamalimos ng atensyon kundi nagbibigay ng halaga sa kanilang sarili at sa kanilang mga desisyon. Sa ating buhay, mahalaga ang paggalang sa sarili. Kung ikaw ay naglaan ng oras upang magkaroon ng makabuluhang koneksyon sa isang tao, nararapat lamang na ipakita mo rin ang iyong halaga sa pamamagitan ng hindi pag-aasa ng sobrang atensyon mula sa kanya. Kapag nagdesisyon kang baguhin ang iyong diskarte at iwasan ang labis na pagka-attach, nagiging mas malinis ang iyong pananaw sa tunay na pag-ibig. Kaya't kapag nagamit mo ang 3-day rule, ito ay dapat na may kasamang pagtitiwala sa sarili at dedikasyon sa iyong mga prinsipyo. Ipinapakita nito na ikaw ay matured at handang rumesponde sa mga emosyon sa mas malalim at makabuluhang paraan. Huwag kalimutan, ang tunay na pagmamahal ay hindi hinahangad, kundi ito ay dumadating sa tamang panahon. Ito ay isang paalala na ang nagmamahal ay hindi laging nagiging desperado. Sa halip, isipin mo na ikaw ay naglalakbay patungo sa higit pang kabutihan para sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon. Sa ganitong paraan, maipapakita mong ang tunay na lalaki ay hindi natatakot mawala ang isang tao sapagkat alam niya na may mas magandang hinaharap na naghihintay para sa kanya. Kaya kung talagang gusto mo pang mas malupit na psychological tricks pagdating sa dating at mga relasyon, siguraduhin mong mag-subscribe sa aming channel. Ito ay hindi lang basta mga simpleng tips na ibinabahagi. Ito ay mga diskarte na masusing pinag-isipan at napatunayan na makakatulong sa iyo upang maging isang tunay na lalaki na puno ng kumpiyansa at may kontrol sa bawat sitwasyong iyong kakaharapin. Tayo'y magtutulungan upang maabot ang iyong mga layunin sa pag-ibig at mga relasyon. Itataas natin ang iyong kakayahan sa interpersonal na dynamics sa isang bagong antas. At syempre, gusto ko ring iparating ang aking pasasalamat ay shoutout kay Arnel Remolena at kay Bolivar, pati na din kay Albert Amistoso. Ang inyong suporta ay labis na pinahahalagahan at ito ay nag-uudyok sa akin na patuloy na lumikha ng mga halaga at kaalaman na makakatulong sa bawat isa. Kung gusto mong mapasama sa susunod na shoutout, huwag mag-atubiling i-comment ang iyong pangalan sa ibaba at sisiguraduhin kong babanggitin kita sa susunod na video. Ako si Zaymer, tun excited na akong makasama kayo sa susunod na episode kung saan tatalakayin natin ang mga susunod na hakbang patungo sa makabuluhang pagbuo ng iyong personalidad at kung paano ka magiging mas epektibong partner o kadate. Kita-kits tayo sa next level ng Real Man Tactics. Huwag palampasin.